Tumaas ang presyo ng niyog at mga produktong galing dito gaya ng buko pie sa Laguna dahil sa patuloy na pamemeste ng tinatawag na cocolisap. Yan po ang mga coconut scale insect na mas mabilis na raw magparami ngayon dahil umano sa epekto ng climate change. Balita hatid ni Kara David.
Humina raw ang ani ng buko at niyog sa Laguna dahil sa pamemeste ng tinatawag na cocolisap o coconut scale insect sa mga pananim. Resulta, nagtaas ang presyo ng niyog. Ang dating fifty pesos per kilo, sixty-five pesos nang nabibili. Kaya ang mga produktong gawa rito tulad halimbawa ng buko pie, nagtaas presyo na rin. Ang isang buong buko pie sa tindahang ito mula one hundred sixty pesos, one hundred sixty-five pesos na ngayon.
March nagtaas kami, bali one sixty, nagtaas kami ng five pesos kasi lahat ng raw materials tumaas. Tapos medyo mahirap kumuha ng buko ngayon.
Ang iniiwasan po natin is makarating po ang, ang outbreak ng cocolisap sa Bicol region kasi alam po naman natin na dyan po sa Bicol region mas marami po ang coconut.
Coconut scale insect o cocolisap ang tawag sa pumipeste sa mga puno ng niyog. Gaya ng nangyari sa mga puno ng niyog sa Laguna, naninilaw, natutuyo at unti-unting namamatay ang puno.
Eh, lumiliit po eh. Kasi dahil sa sakit, hindi lumalaki, ganito lang.
Laganap na ang infestation sa Laguna, umabot na rin ang infestation sa mga karatig probinsya ng Batangas, Quezon at Cavite, pati na sa Mimaropa, Kabikulan, Zamboanga at bayan ng Isabela sa Basilan.
Ang critical kasi rito is how do you bring down the infestation, no? You bring it down by one, pruning and burning.
Ayon sa mga eksperto, matagal nang may ganitong uri ng insekto sa Pilipinas. Pero ngayong taon, tila nagbago raw ang katangian ng cocolisap. Mas mabilis na raw itong magparami at mas mahirap patayin. Posible raw epekto ito ng climate change o di kaya'y sobra-sobrang paggamit ng pesticide. Nandito ako sa Biocontrol Lab ng P C A Alaminos kung saan nagpaparami sila ng mga insekto na ginagamit nilang panlaban sa mga peste. Ang peste ngayon na pinagtutuunan nila ng pansin ay tinatawag na coconut scale insect. Ganito yung itsura nun. Dahil nga scale insect siya, parang nagki-create siya ng mga patsi-patsi. Nakikita niyo yung puti-puti na patsi-patsi na yan, yan yung coconut scale insect. Now, kapag dumami ng dumami na yan, pupunuin yan, kakainin niya yung buong puno, tapos talagang magiging halos puting-puti na siya at manunuyo na at maghihina yung buong puno ng buko. Kung nakikita nyo ngayon, itong mga insektong kulay itim at kulay dilaw, ang tawag dyan ay coccinellid beetle. Yan yung ginagamit nilang panlaban at kakain doon sa mga coconut scale insect. Sa ngayon, regular nang nagpapakawala ng limang daang coccinellid beetles kada ektarya ang Philippine Coconut Authority. Kara David, G M A News.